Pare ko, huwag ka magtaka kung mangyari sa lumang motor mo to yung magtagas ng langis at pagkatapos nyo pong gumamit ng fully synthetic oil. At kung gusto nyo po malaman kung bakit, ay panoorin mo itong ating video. Ito po yung dahilan kung bakit po tayo nanguha ng gasolina sa ating Yamaha Mio, dahil maglilinis po ako ng sprocket at kadena at especially po yung mga tagas ng langis dito sa aking lumang motor na si Rusi. So nangyari po kasi dito is nilagyan ko po to or kinargahan ko po to ng langis na fully synthetic. Last time na change oil ko po dito sa lumang motor kong si Rusi ay Sync M five po yung ating ginamit at na-review na rin po natin yan. At tamang-tama naman po na hindi po ito nagkaroon ng problema sa kanyang oil seal. At ngayon naman po ay naisipan ko na Sync M nine naman po yung aking gamitin at fully synthetic oil. Ayun mga pare ko, malinaw na malinaw po. At titignan ko kung tunay po ba na magtatagas yung oil seal nitong aking motor na lumang si Rusi. At yung resulta po ay positive at nagtagas po ng langis itong oil seal ng aking sprocket. So dito po siya dumadaan, no? Pati na rin po dito sa ating shifter. So dumadaan po yung langis dyan at dito po siya tumutulo. So napansin ko na po yan after five hundred kilometers na tinakbo nitong ating motor gamit po yung fully synthetic oil na langis. So napansin natin na may mga kalat na po dyan na langis, may mga tulo na po siya. At nung sinilip nga natin ay ganito na nga po yung nangyari. So marami pong langis dito. At yung ginawa ko, nanigurado po ako dahil kung dito lang po tatagas yung langis, ay medyo tanggap ko po dahil moving parts po to at posible po sira na po yung ating oil seal pati po dito sa ating shifter. Pero nung tinignan po natin sa kabila at, at pati po dito sa oil seal ng ating kickstart sa may shafting niya ay meron na rin po langis at tumutulo din po yan, ano. So hindi po nagkakaroon ng langis yan ever since dahil hindi ko nang po ginagamit itong ating kickstart at panay po tayo electric. So alam na alam po natin yan na wala po dapat na langis yan. Pero nung gumamit po tayo ng fully synthetic oil, ay tumagas po yung langis sa ating oil seal. Ayan pa po yung patak ko. So bakit po nagkaganon na nagkaroon po ng oil leak tong ating oil seal nung gumamit po tayo ng fully synthetic oil? So dalawa lang po yan. Unang-una po dyan, tong ating kasing fully synthetic oil ay masyado matapang yung kanyang detergent o yung panlinis niya ng dumi sa loob ng makina. So yung pati po yung mga sludge na nakadikit-dikit po dyan at dito na rin po sa ating oil seal ay natanggal niya. Kaya nagkaroon po to ng clearance. Nung nagkaroon po to ng clearance sa kanyang shafting ay doon po tumagos na po yung oil palabas. Di po tulad ng mga bagong oil seal, ayan, sigurado pong lapat na lapat yan at zero zero po yung kanyang clearance. At sigurado pong kahit gumamit po tayo ng fully synthetic oil ay hindi po yan tatagas o magkakaroon ng oil leak.
Kaya after four hundred to five hundred kilometers ay doon na po natin napansin na may tumatagas na po na langis dito sa ating makina. Siguro po that time is nalinis na po na mabuti ng ating additives na detergents, ating fully synthetic oil, yung paligid po nitong ating oil seal. Kaya doon na po siya nagtatagas ng nagtatagas. Pangalawa po, yung molecular structure po kasi ng ating fully synthetic oil ay masyadong tight or masyadong dikit-dikit. Kaya sa sobrang dikit niya po ay maliliit po yun at pino. Kaya kayang-kaya niya po lumusot sa mga pagitan ng ating oil seal. Kaya nakita nyo mga pare ko, pag gumamit po tayo ng fully synthetic oil ay kaloob-looban po ng ating parts ng ating makina ay sinusuot niya po. Kaya doon po tayo nagkakaroon ng smoothness. Kumbaga sa sobrang smooth po ng langis, pati po sa mga singit-singit ng oil seal ay kaya niya pong lumusot dito. So yan po yung dahilan kung bakit nagkakaroon po tayo ng oil leak pag gumamit po tayo ng fully synthetic oil sa mga lumang motor. Kaya po sa may mga lumang motor dyan na kahit anong model, mapakadena man o mapa-scooter, ay wag na po tayo magtaka na magkaroon po tayo ng oil leak pag gumamit po tayo ng fully synthetic oil. So okay naman pong gumamit ng mga fully synthetic oil sa ating lumang motor as long nababantayan po natin yung level ng ating langis. Kasi tumatapon po siya oh, <laughs> at masamang masama po sa ating motor yung mabawasan or either na matuyuan po ng ating langis. So alam naman po natin yung magandang benefits sa paggamit ng fully synthetic oil sa ating lumang makina. Andyan yung gaganda yung kanyang performance at i-smooth po itong ating engine. Pero yung side effect naman po nito sa ating lumang makina ay tatagas po yung ating oil seal. So yung mga pare ko, eh, hanggang dito lang po yung ating video at alam nyo na po at hindi na po kayo magtataka pag nangyari po sa inyo to sa paggamit nyo ng fully synthetic oil sa inyong lumang makina or motorsiklo. So ayan mga pare ko, i-continuous ko na po yung paglilinis dito sa ating sprocket at kadena at pati na rin po yung mga tagas-tagas ng ating langis, at yung langis po sa loob nito ay hindi ko na po tatanggalin dahil sayang po, fully synthetic oil po yan. At ang gagawin ko na lang po is imo-monitor ko na lang po yung level nitong ating langis every now and then para po masigurado natin na hindi po tayo matutuyuan. At ang gagawin lang po natin ay magtatap up na lang po tayo ng ating oil. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Paano sa inyo mga pare ko? Paalam!